Good morning mga idol. Nandito po ako muli sa aking halamanan. Eh, meron po akong na-discover na damo. Ito po. Ito po yung nakakagaling sa iba't ibang uri ng karamdaman. Ito raw po ay magaling sa sakit sa bato. Hindi po batugan ha. Wala pong solusyon na gamot doon. Ang solusyon po na gamot doon ay kasipagan. Ito po ay sa U T I at mataas yung kolesterol, yung acidic, at hindi lang po yun, sa sugat. Pipigain daw po ito, tatapal. Hindi po sugat sa puso ha. Ang sugat lang po sa puso ay magmahal muli. Ito po, eh, try nyo po ito. Dahil po ako, i-try ko po ito, eh, apat na araw na po akong umiinom nito. Bay, nawala po ang sakit sa akin tagiliran. Ako'y may sakit din po, may U T I din po ako eh. Kaya sinubukan ko po ito. Ito yung napanood ko po sa YouTube. Tinestingan ko lang po eh. Sa tingin ko lang po gumiginhawa yung aking pakiramdam. Kasi po nung nakaraang araw eh, masakit po yung aking balakang. Ngayon po eh, nakagawa na po uli ako. Ito, subukan nyo po. Hindi naman po masamang sumubok. Kung alam nyo po itong halaman na to, ito po ay nakikita sa mga gilid-gilid ng sapa, sa mga nakadikit po sa bato, sa gubat, yung yung hindi po na ano ng mga nalilinis ng mga tao, yun. Nandun po yun. I-try nyo po, hindi naman po masama sumubok. Kung ano, hindi naman po ito nakakalason. Ako po eh, sunod po, ibablog ko po kung paano ito lagain tsaka inumin para po masubukan nyo. Try nyo rin po ito. Hindi naman po masamang sumubok eh. Para pong pagmamahal lang yan. Mga nabigong pag-ibig. Pag di nyo po uli sinubukan na umibig, hindi nyo po mararanasan kung sino po tunay na magmamahal sa inyo. Maraming salamat. Thank you for watching. God bless.